Kahigpit mo ga naman at kainitan-kainitan, ikisikal.
Abay, alam nga naman, eh, wala akong uulamin. Aba, wala ho akong uulamin, inay.
Kadami kaya doon. Nakita nyo ga, sikal na naman are. Sikal na naman sa kanyang talong.
Mm.
Di kaya tamaalang gumupait.
Ano ka naman hindi alam?
Naku po.
Eh, di kay aray, oh, kagaganda ng ating talong, oh.
Ay, oo.
Pag aray nagupit-gupit eh.
Tanim ko yan ay.
Ah, dagot kayo sa papa. Siya nagtanim niya.
<laughs> Hindi naman kinig.
Ah, hindi ka kayo.
Oo. Mm, sige.
Mm.
Ang mga talong natin ay may mahaba ay may maano.
May ano.
May inaraw-araw yata ang tawag di ah.
Araw-araw ang iba na yan.
Ayan, narinig kayo kanina.
Yan, narinig na nga, nakarya na.
Ayan, oh, kita nyo ga, ayan, ang taba.
Oo.
Hmm.
Mataba, taba.
Ah, ang sabi, huwag mo daw lalahatin.
Oo.
Oh, huwag daw lalahatin.
Oo.
Hindi naman alam.
Para mag hindi alam, hindi ginakarni nga.
Aray, aray, tinanin niyo, oo.
Ang kuhanin mo na dyan.
Ikaw, mura pa yan eh.
Alay, ari, ari ang kasarapang kainin.
Aariin na rin. Aariin na rin niya.
Baka, baka madali ang tangkay.
Bigay ki.
Hindi.
<laughs> Wala tayong susunod.
Tururu. Di, hindi.
Ang pusang iyan, lagi na nakariyan.
Yan, are.
Ari ka hindi aray.
Are.
Aray, oh.
Aray, aring isang aray, hindi ka ari, aray.
Hindi, iningin malaki na gayan.
Ayos na iyat, baka maluoy, huwag mo nang himilin ng himilin.
Aba.
Abay,
Baka madali ang tiyang ah.
Hindi.
kita nyo ga yan.
Oh.
Ari nung isang araw pa kami din ni ano eh, nag-uulam na rin talong.
Oh, ayos na ito. Huwag na ang pakahalatin.
Tama na nga yan. Eh.
Baka mamaya ay tayo wala. Bus-bus biyaya.
Mm, tama na nga yan.
Bukas ay wala.
Isang kainan na yan. At mm,
Ano ipang ano na natin? Ngayon, ano gitang aray, aray, aray.
Masarap kaya yung in-steak, mama.
Tanghalian.
ikaw ang nakaisip, hindi yung gawain.
Steak. Dagdagan niyo.
Ah, dagdagan daw.
Tama.
O siya nagsabi.
Manguha ka ng maliliit niya, yung, yung mga inaraw-araw, yung magugulang nun, inay,
Diyos ko po.
Ah.
malaki.
Saan ka nakaraon?
Nasaan ka nakaraon niya?
Yan.
Aray ko. May mga...
Yan, yan, meron na yan sa
Alinggang eh.
Dine, dine, dine.
ilalim.
Abi, ayaw kuhanin aring isang aray. Yang ga!
Dine ata, may sinabi kayo kanina dine.
Ito
Yan, yan, yan.
Aray.
mga ito, kung saan saan papupunta, eh, kadami na nga doon.
Eh, di kaya nga ho.
Yung ga, kahaba.
Hindi, maliliit daw eh.
Ha? Pwede na yung mahabang yun. Nakita mo, gayaw yun, yung mahabang iyaw.
Yan.
Oo.
Ay, isa pa.
Yan, kuhanin mo na.
Ano, kamura pa.
Ayos na iyan.
Yun, yung pa inay. Inay, yun, yun.
Kagaya na rin. Kalaki-laki ayaw kukuha.
Ay, ingatan na ako. Hindi yan, hindi yan, hindi yan. Buko yan.
Alay.
Are, are siya. Are.
Ah, di.
Ingatan na nga kita na yun.
Oh.
Ya sa akin mo na raw.
Ayan.
Yan, ayos na yun. Ayan, mainit.
Tama na yan. Ano ilalahok din eh?
Abay, di.
Manguha ka na rin doon sa likod bahay ng,
Kaya nga,
Ano na naman kukunin pa?
ng kamatis at ng mailahok. Madami tayong kamatis doon.
Ah, may kamatis pala tayo.
Oo, lahukan mo ng sili.
Hindi ka masarap ding may sili niyan.
Masarap nga yan.
Oh, oh, oh.
Oho.
Niya ako niyan, gano'ng kadami ang nakuha mo?
Hindi, arin na. Oh, yan ang maganda din sa bukid.
Oh, sariwan-sariwa.
Pag may tinanim, may aanihin.
Oh, ipakita mo parang aking laban ako sa gaganda.
Oh.
Ah, sige, nagre-request, pakita daw natin ang kanyang laban, no?
Oh, pakita daw kanya mga laban, oh.
Hindi na lang natin hahagapin ang nagtanim at talaga namang hubad-baro na naman.
Oh, yan, oh, ito mo yung mga laman na.
Oh, yan.
Oo, oo, oo.
Oo nga, meron na nga.
Oh.
Gagawin nating ano, yung anong tawag?
Ensalada.
Ayan.
Ayun, oh, ensalada.
Yan, yan, oh.
Pakita niyo rin ate Sile.
Ayan, oh, ito mo, oh, may bunga na, may laman na, oh.
Ayan, oh, may laman na daw.
Ah, sili day, pakita niyo na.
Yan, oh.
Tapos, syempre, ang aming sili, ari ay, kumbaga, ay lagi naming gamit sa cafe naman.
Kawawa naman.
Kaya, fresh na fresh ang ating sili.
Hmm.
Ayan, sa lomi, lagi nating gamit yan.
Ang palaya, oh, ito nabulaklak na rin yan.
Kasal na.
Ang kuhanin mo na rin nga yan. May isa pa tayo diyan. Ay, baka ikay matinik.
Alin lang. Kayang-kaya ko na ito at ito'y paborito ko eh.
Hmm, tiga.
Ayos na ito. O, diga, may talong, tapos may dragon fruit.
Tama.
Mm. Ngayon.
Oh, kumuha ka na rin ng papaya din eh. At mai...
Parang nilahat nyo na ata. Baka mamaya.
Abay, ano ilalahok mo sa talong?
Ayos na ito.
Aba, hindi mo pwede.
Hindi ka?
Stick eh.
Abay, ayos na ito, inay.
Ay, tin, tin mo, Queenay, oh.
Kalamansi, ang kunin mo.
Ang, ang talong. Ay, ang talong.
Ang taba, ang talong.
Ang papaya na, ano ko mong, ang papaya natin.
Ang taba, ano?
Bagamat pare-parehas papaya, pero iba't iba ng hugis.
Di nga gaya.
Ito mo aring isang are.
Oo nga. Bayan kataba, kabunog ka na.
Tapos, ito oh.
Yan naman.
Ayan naman.
Pahaba.
Pahaba.
Yung pa, eh, yung malala madama eh.
Ay, ang dami noon, Queenay.
Ay, oo nga. Ang dami.
Oh, ayan ah. Oh, gusto ko hinog.
Aakyat na lang ang, ala.
Gusto ko ng hinog na papaya.
Ay, wala pang hinog siya.